Hi guys! For today's videos, um, isi-share ko po sa inyo kung paano magkaroon ng printable national I D. Yung printable national I D ay valid po yon kahit saan. Kumbaga, um, temporary lang siya, pero pwede nyo siyang gamitin na pang transaction na pangdagdag valid I Ds. So, sa akin po, share ko sa inyo, two years na po, wala pa po yung national I D ko. So, nag-try po ako na pumunta sa pinagparehistruhan ko ng national I D. Tapos, yung binigay sa akin na square na gano'n, yung bond paper, parang pinaka-resibo mo yun after mo magparehistro, di ba? So, yun, ipakita mo lang yun kasi andun yung pinaka-tracking number or parang reference number mo. I-encode nila yon at doon nila makikita ang information mo at ipiprint nila yon. So, uulitin ko po guys, hindi po kayo pwede magpa-print sa kahit saan na mga internet shop or, or whatever. Basta dun lang po mismo sa pinagparehistruhan nyo ng national I D. Dun lang po kayo magpapaprint mismo. So, ayan guys, ito yung itsura ng nakuha ko na printable national I D. Black and white siya. Ayan. Pero valid po yan kahit saan. Pangdagdag valid I Ds. Alam nyo guys, yung national I D nyo po, pwede nyo rin po yan tignan sa malapit na post office sa inyo. So, by next time, yung sa amin po ay titignan din namin sa post office. Maring andun po yun, kaya hindi nakarating dito sa amin. Kasi sobrang tagal na po talaga yun. As in two years na. So, sana po ay may natutunan kayo. Yun lamang po at maraming salamat. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye. See us again.